Wow, laki niya. Naku po. Parang kung hindi ka sanay sa gagamba, mukhang matatakot ka hawakan. <laughs> Yun oh. Ang laki. Yan, sana mga idol, mapadami natin, ano. Alright, yan. Magandang tanghali mga idol. Ito, may dumating tayo ngayong uh, parcel, ano mga idol. Galing kay Sean G, kay Master Sean G mga idol, no. Uh, bali ito, uh, nag-usap kami, padadala niya ako ng isang uh, female na uh, max size na ng female, no, mga idol. Kasi may pinadala tayo sa kanya nung nakaraang linggo at ang ano, usapan namin, padadala naman niya ako ngayon ng isang big mama, no. Uh, malaki na uh, female, no, matured female. Uh, sabi niya, hindi ko alam kung ilan ang laman nito dahil ang sabi niya, uh, bibigyan pa niya ako ng dagdag doon. Eh, tinatanong ko sa kanya kung ano, hindi naman niya nasabi na sa akin. Usapan lang namin, isa lang na big mama, pero sabi niya baka may dadagdag siya. Tingnan natin kung naidagdag nga niya. Yung rare din daw yun, idadagdag niya, pero baby lang. Mga idol, samahan niyo ako. Siya nga pala mga idol, di ko na tinago yung uh, pagkakakilala ng parcel kasi uh, halos lahat naman eh, nagbubukas eh, pinakikita na rin eh. Kaya nahihirapan pa ako mag-edit eh, ibinibrand ko pa eh. Ngayon hindi na, okay. Labo-labo na yan. Buksan natin mga idol, no? Yan. Ito galing kay Sean G. Uy, mukhang marami nga ah. Kasi dapat isa lang eh. One, two ba? Mukhang may pasorpresa nga si Master ah. Sinasabi ko. Hindi nagsasalita yun, pero pag pinadalang ka na, matik yun eh. Alright, yan. Thank you, Master Shanji. Yan, uy, doble-doble balot ah. Mm-hmm. Ah, isang malaki lang pala. Kala ko madami. <laughs> Kinabahan pa ako ng konti nun ah. Ah, tama. Alright. Yan, samahan niyo ako mga idol, huwag kaalis. Tingnan natin to, Big Mama daw to eh. Ito eh, matured female. Ay, ipapares natin to doon sa isa kong malaking ano eh. Meron din akong nag-max size na ano, na male, Japan. Tala siya, itim, ang ganda niya. Ayun, mga idol, ayun na. Wow, late niya oh. Pero yan ang mga ano, masarap alagaan mga idol. Ang laki niya ay ano, uh, ihahalimbawa ko na naman sa inyo yung aking uh, parating sinasabi, yung butil ng bigas. Yan, hatiin mo yan. Ayun oh, kita niyo yung dulo ng stick. O yun, ang liit niya oh. <laughs> Pero yan ang masarap alagaan mga idol. So ito, kailangan na ito ng steam agad, ano? Galing sa biyahe eh. Bigyan lang natin ito ng isang matikabong spray lang, ano? Yan.
Tapos balik muna natin siya para makapagpahinga siya doon. Yan, medyo inom-inom na dyan yan. Yan, dyan ka muna. Yun, Master, salamat. Ito ay ano, at uh, Sargento yan, yung lahi niyan. Itong ano na ito, hindi siya basta talaan, ano. Yung tala niya rare na dalawang ano ba, dalawang tuldok yun. Medyo madalang yun eh. Siya pa lang yata meron nun. Salamat, Master, ano. Okay, dito na tayo ngayon sa main event natin, ano. Pinadala niya yata ako ng tuna, oh. Tuna ba, Master, ang pinadala mo? O paano ba? Okay, sige, tingnan natin, no. Ito kay Big Mama. Ah, nakalagay sa ano, sa tape. Kaya mga alis, mga idol, tingnan natin. Saglit lang to. Big Mama to, ah. Subukan natin mag-breed eh. Siyempre, kung... Yun, naku, Diyos ko po. Pambihira pala. Hanep. May ako nakakita ng ganitong gagamba. Ay, po. Bigyan niya ako dati ng ano eh. Ng gagambang Japan eh. Napalaki ko yun eh. Sa tingin ko yun, na pinakamalaking gagambang Japan dahil yung parang talaga nahawakan ko eh. Itong pinaka nabili ko kay Master Tekray, medyo malalaki na. Pero hindi pa siya sumasagad eh. Pero yung una sa akin binigay ni Shanji, sumagad yun eh. Kala ko na pinakamalaki. Nagulat ako dito pagbukas ko. Nako eh, lintik pala. Sukat pinadala mo sa akin tong ganito. Wow. Napakalaki mga idol. Ayan, nawala yung stick ko. Laki oh. Ayan, tulog pa yan. Grabe. Ayos ah. Napakalaki mga idol. Ayan oh. Lumagpas siya ng sa limang piso ah. Sa gising niya ah. Gising. Okay. Napakalaki nga pala. Ito yung sagad na siguro. Wow, laki niya. Naku po. Parang kung hindi ka sanay sa gagamba, mukhang matatakot ka hawakan. <laughs> Ayun oh. Ang laki. Yan, sana mga idol, mapadami natin ano. Sana ito eh, pumayag pa siyang ma-mate nung meron tayong male na napakaganda rin eh. Galing din kay Master Xiaoji yun eh. Ayan. Ang ganda. Ang laki oh. Ayun. Diyos ko day. Akala ko naman ay malaki na yung dati. Nagulat ako dito nung binuksan ko. Ang laki niya talaga. Okay. Sige. O teka, teka pala. Ilalagay ko siya dito muna, ano. Itaas natin ng konti. Ito naka-prepare naman nilalagay niya, eh, no? Yan. Ah. Ano lang natin paligid para meron siyang konting uh, masipsip. Yan mga idol, napakalaking gagamba, ano, kung makikita nyo. Yan. Super naman talaga. Oh. Ganda pa ng kulay niya, black siya. Yan. Wala nga lang siyang tala, no? Pero syempre yung tala, sa tingin ko magmumula na rin sa male. Iko-cross natin to sa male. Ay, ibabangga natin to sa male na ano eh. Na may tala. Ay, maliliit yung male ko rito.
Napakalaki na ng male ko eh. Napakalaki na ng male ko, pero lili dito. Ayan mga idol, sa personal medyo ano siya, uh, makutim siya, dark. Dito sa video parang lumalabas siya na medyo mapusyaw eh, no? Pero sa personal, ano siya. Yan oh, nakagulat, ang laki. Kala ko naman eh, pinakamalaki na hinahawakan kong Japan noon. Nagulat ako na may ganito pa pala. Sinakop mga idol, kung titingnan nyo, kamay ko malaki yan eh. Medyo malaki kamay ko kasi sa ibang, sa ordinaryong kamay ng ano eh. Pero nasasakop ni dalawang daliri ko. Okay, ito mga idol, lalagay na natin siya dito. Yan. Katakot hawakan, ano, pagka nabaldog, mukhang ano eh. Yan. Siya mga idol, no? Alright. Yun mga idol, ano? Ayan sila, no? Silang dalawa. Ayun yung isa, yung maliit. Uh, lumalakad siya ron sa ibabaw ng lid, ano, nung maliit nating daily cups. Tapos yung isa naman, yan sa tabi ng limang piso, maayos. Yan dalawa na yan, nakuha natin mga idol, ano? Bali, pinadala natin siya ng tatlong male na Japan G eh. Pinadala niya tayo ng, uh, bali, ang usapan namin doon, isang female talaga. Tapos, uh, inad lang niya yung maliit na yun. Ayun mga idol, ha, uh, malaman nyo lang, para sa kaalaman nyo, nagsisimula sa ganyan na pagbibili kayo, halos ganyan eh, yung maliit na yun eh, yung gumagapang na sa ibabaw. Tapos din nyo mapapalaki ng gano'n, di ba? Ang ganda, no? Ang sarap pa, ano yun mga idol. Okay, ayun lang mga idol, subukan ko i-breed dyan. Meron tayong breeder na nakahanda rito na male naman. Alright, yun. Uh, update ko kayo kung sakaling anong mangyari sa breeding mga idol. Okay, mga idol, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, uh, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe at i-click yung notification bell para maging updated kayo dun sa mga video pa na i-upload natin mga idol. Alright, salamat mga idol.